Trending ang video ni Bea Alonzo at Julia Barretto sa A Night for a Hundred Stars. Finally nagkaroon ng tuldok ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang sikat na artista na sina Bea Alonzo at Julia Barretto. Sa Night for a Hundred Stars, na isang birthday surprise party na inihandog para kay Mister M o Mister Johnny Manahan, nagsama-sama ang mga sikat na artista. Kabilang narito sina Bea Alonzo at Julia Barretto. Isang video na kuha mula sa nasabing event ang kaagad na nagtrending. Dito ay makikita sina Bea Alonzo at Julia Barretto na tila may sariling mundo at nagkakatawanan. Ayon sa mga netizens, mabuti umano at nagkabati na ang dalawa at kinalimutan na ang kanilang nakaraang pag-aaway hinggil kay Gerald Anderson. Ayon sa isang netizen, sana ganito lahat no di yung hanggang kamatayan yung galit.